Welcome back to my channel, I'm Wilbietv. Nagba-vlogs nga po kami iba't ibang uri ng natural na halamang gamot. Nagtuturo din po kami ng tutorial tungkol sa iba't ibang uri ng natural na halamang gamot. Kung bago lang po kayo dito sa channel ko, huwag niyo kalimutan mag-subscribe, mag-likes, yung symbol kong ganyan. Huwag na rin po kalimutan i-share sa friends and family kung mahilig po kayo dito sa ginagawa kong pag-vlogs and pag-tutorial ng iba't ibang uri ng natural na halamang gamot. Bago ko po umpisahan ang pag-tutorial ko sa araw nito, pinasasalamatan ko nga po yung mga subscriber ko. Thank you for all subscriber, all viewer. Thank you for new subscriber, new viewer. Maraming maraming salamat po sa inyong suporta. Sana po ipatuloy niyo yung suportahan yung channel ko para lalo po pong mag-grow at marami po natin matulungan na mahirap natin mga kababayan at mga sa mga libreng gamutan. Sa tulong po ng channel nito ay may nakukuha po sila mga libre na natural na halamang gamot sa paligid ng bahay nila. Okay. Ang ititips tutorial ko po sa araw na ito, yung mga bawal kainin kapag kayo ay nagtatae. Yan po yung tips tutorial ko. Tips number one, bawal mong kainin kapag ikaw ay nagtatae yung banana loaf. Kasi ang banana loaf ay meron niyang sangkap na mantika. Kaya bawal kainin yan ng nagtatae. Bata, matanda, matanda o bata. Yan. Tips number two, bawal kainin na nagtatae na tao yung uh, cake. Bawal, bawal din yung kainin yung cake kasi may mga sangkap yan na gatas yung cake. Gatas. Then yung iba may mantika pa na sangkap. Kaya bawal niyo yung kainin yung cake kapag kayo ay nagtatae. Tips number three, bawal niyo kainin kapag kayo nagtatae, croissant. Kasi ang croissant may mga sangkap yan na oil. Ang croissant may mga sangkap yan na mga butter. Kaya bawal niyo kainin kapag kayo ay nagtatae. Kasi ang butter, oil din yan. Kaya bawal sa nagtatae. Tips number four, bawal niyo kainin kapag kayo ay nagtatae yung donuts. Alam niyo yung donut, may mga sangkap din niya na mantika ang donut. Kaya bawal na bawal kainin ng taong nagtatae. Tips number five, bawal inumin ng taong nagtatae gatas. Bawal na bawal mong kainin, uh, inumin, painom sa bata yung gatas kapag nagtatae, matanda, bata, bawal painumin ng gatas kapag nagtatae. Yan yung tips number five. Tips number six, bawal pakainin kapag nagtatae, bata, matanda, isda. Kahit anong uri ng isda, bawal ipakain sa taong nagtatae ng one hundred percent kasi lalo siyang magtatae kapag pinakain mo ng malansa. Yan yung tips number five.
Tips number six, bawal ipakain sa tao na nagtatay alimango. Bawal din yan ipakain kasi malansa ang alimango. Tips number seven, bawal ipakain sa tao kapag nagtatay uh, yung hipon, kahit anong uri ng hipon, kahit anong uri ng alimango. Huwag ninyo papakainin muna yung tao kung one hundred percent na nagtatay siya ng malalansa para hindi siya lalong magtae. Kasi kapag yan ay kumain ng kumain ng malansa, lalo yung magtatae, magdudumi o daya, parang style na diarrhea siya o is diarrhea nga. Pag naubos ang tubig niyan, delikado. Tips number eight, bawal ipakain sa taong nagtatae yung mga ginata na gulay, ginata na isda, ginataan na gulay, kahit anong uri ng ginataan, basta may gata, bawal ipakain sa taong nagtatae. Tips number nine, bawal ipakain sa taong nagtatae ice cream. Alam niyo yung ice cream kaya bawal ipakain sa taong nagtatae, may sangkap yan ng coconut milk. Tips number ten, bawal ipakain sa taong nagtatae or ipainom three in one coffee. Kasi may mga sangkap yan na bawal sa nagtatae yung three in one coffee. Okay. Yan po yung tips number ten. Bawal sa mga tao na nagtatae ipakain yung mga nabanggit ko. Kung yung mga bagay na nasabi ko at nasubukan ninyo na pinakain ninyo sa taong nagtatae, observation ninyo, experiment ninyo, lalo yung magtatae, magpupurot. Okay. Paalala po, ang pagtatae po ay pwedeng ikamatay ng taong nagtatae o pwedeng manghina, magpipipiti kung hindi malapatan ng gamot ng doktor yung taong nagtatae. Sa twenty-four hours, delikado po yan. Kung twenty-four hours na kayong nagtatae, idiretso na niya sa emergency sa ospital kasi kapag may nagtatae, nandiyan yung pagsakit ng tiyan, manghihina ka niyan, maubos yung water mo sa katawan. Kapag kasi nagdudumi o nagtatae, nagpupupo, sunod-sunod. Yung tubig mo sa katawan, kasama ng dumi mo, mauubos. Kaya pag yan ay dinala sa ospital, zero agad ang nilalagay ng doktor pag fifty fifty. Kaya kapag may nagtatay sa inyo, uh, huwag na ninyong ipagbaliwala, ano? Ibali, baliwala ninyo yung pagtatay ng anak ninyo, asawa ninyo, uh, tatay ninyo, nanay ninyo. Uh, dapat magahan yan, gamutin. Subukan ninyo yung mga tips, control sa mga pagkain na nagdudulot ng pagtatay, lalo, lalong lumalakas yung pagdumi niya kapag kinain niya yung mga sinabi kong pagkain.
Ah, yun nga po yung tips ko, dalhin niyo sa ospital kapag fifty fifty yung tao. Kasi kapag nagtatae nga, mahina ang katawan niyan, nauubos yung tubig niya sa katawan. Kailangan ng lunas ng doktor, uh, makumpine sa ospital. Kaya iwas po kayo sa madudumi na pagkain para hindi kayo magtae. Example, kumain ka ng uh, sampung oras nang nakatiwangwang sa lamesa mo, yung pala ginapangan na ng mga madudumi, pusa, aso, mga manok, din yung mga madudumi na ipis, langaw, yun yung nagdulot ng pagtatae. Din mga panis na pagkain, uh, pagpatayan. Yan. Iwasan po ninyo para hindi kayo ma-hospital, iwas po kayo sa bala, iwas po kayo sa mga sakuna. Eh, sundan lang po ninyo yung tips na sinabi ko. At yung mga post ko po, i-review lang po ninyo kung mayroon po ako na itulong sa inyo sa mga pang-araw-araw po ninyo pamumuhay, sa mga tips ko po na ginagawa. Maraming maraming salamat po sa inyong suporta. Sana po patuloy niyo suportahan yung channel ko. Sa bago lang po dito, paki-subscribe, paki-likes, paki-share na rin po sa mga kamag-anakan ninyo gusto itong ginagawa ko. Pag-tips tutorial ng mga natural na halamang gamot, pag-vlogs ng mga natural na halamang gamot. Okay? Thank you for watching. I'm Wilbietv. Bye-bye. Mabuhay po kayong